Magandang umaga sa inyo, par, magandang tanghali, magandang gabi.
Magandang umaga sa inyo, mga par.
Ngayon, mga par, nandito na pala yung kabady ko, mga par, dumating na.
Nandito na ako, dumating na ako.
Galing kita sa ano, par, sa kanyang, kasi may namatayan siya na pamilya, mga par. Siyempre, Kailangan din niyang pumunta doon.
Oo, mga par.
Kaya mahigit na isang Isang linggo na wala siya dito, mga par.
linggo, mga par.
Kaya ngayon, mga par, nagpapasalamat ako kasi meron na yung ano ko, yung kasama ko.
Opo, par.
ngayon, mga par, Magba-vlog tayo ngayon, mga par. Ang gagawin natin, mga par, dito tayo sa fish pond ko na maliit kasi meron akong mga predator nga nakita dito, mga par. Kaya huhulihin natin, mga par, kung ano man yung makuha natin, abangan nyo na lang. At standby lang kayo at tapusin nyo hanggang sa dulo yung video natin, mga par.
Oo, mga par.
Simulan na natin, mga par. Let's go! Ipas na lang ko na. Oh, ipas ko lang. Dako. Ito lang, yung na. Ay, siguro ko. Tama ang dako na yan. Focus mo sa kabila. Hulihin natin yung dalag dito, par. Ilang taon mo ko basi makurintihan ko, gubuton mo dahil na. Udah mo mga kuno, mga gurami. Di alam size, mga par. Dalag. Kita ko dalag. Tabang tulog ko, hindi ko makita ko eh. Ayaw lang, sige lang ko. Lantaw ba? Kung di lang makurintihan, hindi ko makurintihan. Lantaw sa kuwan kung may dalag ka magputi. Kapag ako may dalag ka. Hindi lang ba, mapatay niya eh. Hindi ko makuha ng dalag. Agoy! Pakurintihan ko, doy! Tura. Dito na. Dito na ang dalag, mga par. Ang kamera, ang kamera. Oh, kita niyo, mga par? Uyat lang na. Dito, mga par, dalawa sila, mga par. Dito, mga par, oh. Lagayan natin. Ah, dira lang ako, boy. Yan. Diyan ka lang, Noy. Operate lang na, Noy. Ito tong dalag akong pangitaon. May dako nga dalag eh. Dura. Dito na, Noy.
May dalag na, ano? Ito, tilapia yung ano, iba. Ano, to. Okay. Ito na mga par. Isom mo, isom. Oh yes. Oh yeah. Ito mga par, oh. Ito ang sinasabi ko par na may predator tayo dito mga par, oh. Kasi laki ng braso ko mga par. Oh yeah. Okay. Mga par, mamaya par, may pang ano na tayo par, pangihaw. Okay. <laughs> Ano? Ara ni tusnik ni. Na, amo na ang gusto ko, balik walang tao ka lang ba? Ara ni din. Oh, tilapia to? Tilapia. Kailangan dire na naman ko tilapia. Oh. Dito damo mo. Okay. Good size. Ito mga par, oh, tilapia. Ang dalag. Maabot ang wire dito. Baklay ka. Na amo nang ginawin ko nga kinahanglan taas wire. Medyo nga ang tig kamera. Oh, okay. Itong dalag isa. Geng geng. Geng geng mga par. Ito yung huli natin, oh. Meron pa par. Geng geng. Ito mga par, tilapia. May pangulam na tayo mga par. Iba naman yung kukunin natin mga par. Oh. Oh. Geng geng.
Ito dako. Ay, ito oh.
Ah, okay. Dalawa mga par. Huli. Ah. Napait na itong tilapia. Kini lang mga ano na lang, predator nga mga dalag. Isbuga day, okay na dalag. Dalag atong dakpon doy. Hahanap tayo ng dalag mga par. Uy, uy. Ini. Usa. Ito sugba. Ito par, oh, good size na tilapia naman mga par. Good size na tilapia mga par.
Ini ano niya. Kidalag atong birahon doy. Basta harap ni dalag. Turtle snake ba? Wala hindi na ko nakita ba? Puyo. Ini yung tapok niyo. Puyo mga par. Kung tawagin dito sa probinsya mga par, ito ang tinatawag na puyo. Yung green yung kulay niya mga par, tapos maraming ano siya mga par, maraming tinik. Yan, ito ang yung mga predator ng pispan mga par. Sila yung kumakain ng mga ano mga par, mga similya. Yung maliliit na tilapia. Yung dalag. Natawag dalag doya. May dalag pa ni. Turtle snake ba? Kung patamaan mo gita, ano to? Ano to doy? Pati mo makita siya itong doy? Way guro ka lang tao.
Paklang.
Daw dako to ba? Tilapia. Kaya Taiwan na ni diri. Tilapia. Wala na dalag. Amo na binanda ko nakita gid ako. Kaysa. Kaysa. Oh, ako pa. Hey, good size. Par, good size par. Good size. Tama na siguro to mga par. Kasi yung wala. Bang naman tayo ngayon mga par. Ito yung malaki talaga oh. Daran! Para, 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 para. Ito yung mga huli natin mga par.
Ito. Bali, anong piraso to? Ibalik lang natin ito yung maliliit mga par. Ayan. Ito ang huli natin mga par sa araw na ito. Kaya mamaya mga par, magmumukbang tayo. Ihawin natin to mamaya mga par. Linisan muna natin mga par. Linisan muna natin yung huli natin mga par. I-update ko lang kayo maya par pag mag-ihaw na tayo kasi ano para hindi tumaas yung video natin. Kaya mga par, mamaya na lang, pag-ihaw na lang, lilinisan ko muna lang to. Ngayon par, ito na yung nilinisan ko kanina na dalag at saka mga tilapia at saka puyo mga par. Lagyan natin ng ano mga par, pangpalasa. Nalagyan ko na pala to ng asin mga par para ihawin natin mga par. Lagyan lang natin ng yung mga limonsito mga par. Lagyan natin ng maraming limonsito mga par para mabango at saka mawala yung langsa niya. Ito maraming limonsito mga par. Lagyan natin ng limonsito mga par para ano, yung mabango yung ano niya, lasa. Lagyan din natin ng magic sarap mga par. Kunti lang ah. Kunti lang mga par. Para mawala yung mga langsa niya. Ngayon mga par, paihaw naman natin yung kay Eric mga par.
Oo mga par, ihawin natin mga par.
Ulat. <laughs> Kamatra, Jesus. Uyat gali ka baka. Mura man mo uyat ni Totoy guro ni. Malapit na maluto mga par. Yan, kumukulo-kulo na siya mga par.
Ngayon mga par, ito na yung inihaw natin na dalag par.
O mga par.
Kasama natin si Eric magmukbang mga par. Kaya ngayon mga par, bago tayo kumain, magdasal muna tayo par. Pasalamat tayo sa Panginoon mga par. Amen.
Amen.
Maglagay tayo ng suka mga par. Asin, Roy. Lagyan natin suka yung sausawan natin mga par. At limoncito mga par. Maraming sili tayo mga par. Lagyan natin ng maraming sili. Kaya ngayon mga par, kain tayo mga par.
Kakain na mga par. Let's go!
Ito yung dalag mga par oh.
Kain na!
Yung laki nating dalag par. Meron siyang ano par? Meron siyang ano yan par oh, tinatawag na itlog niya. Sige, kain na tayo mga par. Sabayan nyo kami mga par.
Kain na mga par.
Ito yung malaki natin mga par oh. Hindi, bulo. Bulo ba?
Taon ba nga wala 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 nga kaon na, gutom kayo. Ano mo? Sabayin nyo kami kumain mga par. Sa kumakain ng dalag dyan, mga shout out sa inyo.
Salat mga par.
Ang
Dalag pala nakuha natin par, mga 3/4 lang ito kalaki. Hindi umabot ng 1 kilo, 3/4. Malaki na rin mga par. Hindi mo par, oh, taba oh.
Ito pa mga par oh. Taba, taba pa oh.
Subo par, pa sa inyo mga par. Dungo deh. Makita sa kamera dah. Ah, gitu. Lantawin yung nawa. Gwapo ba ka? Hmm? Grabe laki mga dalag mga par. Oh. <laughs> Sa mga bagong subscribers dyan natin, salamat sa inyo mga par. At sa mga hindi pa nakasubscribe ng channel natin, sana matulungan nyo kami makasubscribe man lang. Wala namang mawawala sa inyo mga par.
Oh, mga par. Salamat mga par.
Sabay nyo kami kumain mga par. Sa ating probinsya mga par. Nandito pala tayo sa Koronadal City mga par. Sa probinsya natin dito sa Barangay Santa Cruz.
Oo par. Shoutout mga par.
Laking dalag pa oh. Ito pala yung gusto ko sa dalag talaga mga par dito, yung panga niya mga par dito. Oh. Dito mga par oh. Na. Laman sa panga niya. Tilapia na yan par. Maka na makita dito kamera. Na, islo ko gamay. Bahala kung nagka pwede akong tsota, ang importante makita ko sa ano. Ah, taba mo nila ko. Ang itlog na pa daw. Sabi, ang sarap. Ang sarap mga par.
Sarap mga par, oh.
Sa mga supporters natin dyan, shout out sa inyo lahat.
Shoutout mga par.
Salamat sa inyo mga suporta mga par. Kasi oh, sa totoo lang par, yung mga subscribers natin, na ano pala tayo, 300 subscribers pa lang tayo mga par na suporta sa amin. Salamat sa pag-subscribe mga par at pag like ng ating ano mga par.
O mga par, salamat mga par.
Pag subscribers, pag subscribe, pag share. Malaking tulong yan sa amin mga par. Para maging masaya man kami para sa mga video natin.
Salamat mga par.
Ito par oh. Partneran natin ng ano par, toyo. Partneran natin ng toyo mga par. Hanggang dito lang yung video natin mga par. Salamat sa panonood mga par, sa pagsuporta sa inyo lahat. Hindi man kayo na isa-isa na shout out. Pero salamat pa rin sa inyong suporta mga par. Bye-bye!
Salamat mga par. Bye-bye mga par.